Pasiradaan sa Mandawi City Government ang ilang slaughterhouse nga nahimutang sa barangay Labugon. Unsay epekto ni Ini sa mga nagnegosyo o baboy at usairan sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yeses aminado kini mga manindahay og baboy sa Mandawi nga maapektuhan unya ang ilang negosyo og dunay makabaguhan uhan sila ipatuman kon hinayon gyud sa dakbayan kining pagpasira sa ilang abatwa o ilang ihawan diha sa barangay Labugon. Kini ang inisyal nga rekomendasyon para sa Mandawi City Slaughterhouse. Kahinumdoman dihang giinspeksyon na suta sa administrasyon ang sitwasyon sa ihawan nga una nang nagusbat ni atupang pag-igo ni Bagyong Odet apan padayon kini nga nag-operate ug adto magpaihaw ang sagad sa mga nagnegosyo. Mato ni Mayor John Kiwano nagpaabot pa siya sa pinal nga rekomendasyon gikan sa City Veterinarian Dr. Karen Merilles. So, di gito ang <laughs> ipadayon pa siguro. Pero ang huwat pa ko sa iyang hard copy na recommendation. Na yung mga proposal na i-renovate, i-rehabilitate, or ipipipi. Aminado hinuon ang mayor nga konsirad an una ang ihawan mangitag kabalhinan ang mga negosyante. Magpa-private medyo taas taas pero we can be sure ang safety o ang integrity sa meet niya. Ya mamana atong concern sa pagpakisayod namo sa mga negosyante sa public market, aminado hinuon sila magpaihaw silang baboy kundi sa city slaughterhouse adto sa usa ka pribado nga ihawan mas mubarato lang yud kuno sa syudad kumpara sa private. Apan doon na sa haong nga oras sa ilang pagpapaihaw sa maong mga pasilidad. Sa Mandawi City, gidili ang pag-ihaw sa mga binuhing baboy bisan asa at turagyod sa City Slaughterhouse o sa mga accredited nga private facilities. Wala man sila ihaw o gabi eh. Ang labugon. buntag ra. May lagi nang i-renovate. Aron manindot ang ihawan. Maglisod mi o gasa mi ihaw sa habitat. Kay kaning iyaw para naman ni magapod. Ay dili man mi mapiktuhan sa labugon kung iklos lang. Kay naa man mi kapaihawan. O kay dawaton ramang mangyapon nila diri ang kung magihaw mi sa talamban. Says kining issue sa slaughterhouse, gibring up usaba sa mayor nga tukang Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel. Dihang bibisita kini siyang opisina na nga abag sa ahensya kung ugaling hinayon yun kinilang plano pagpasira sa ilang slaughterhouses. Dagang salamat, Nico Sereno.